Gantong luto ang gawin natin sa manok, talagang mapapa-extra rice tayo niyan.
Nag-request
Nga ang kuya, kaya naman gagawin na natin to.
sa panggisa,
Naghiwa lang ako ng sibuyas, bawang, siling pula, onion leaves.
yung manok
Manok naman, minarinade ko na yan sa patis at kalamansi ng 30 minutes. Guys, naglagay na ako dito ng itlog at hinalo ko nga dyan.
mix lang
Natin to ng maayos para maninikit siya kapag ka naglagay na tayo ng breading. Naglagay lang din ako dito ng konting harina para maging malapot.
gawin
Naman natin yung sa harina. Bali, isang mangkok lang naman yung gagamitin natin dito. Sa pampalasa naman, naglagay ako ng garlic powder at saka nung paminta.
all
Goods na yan at tara, magpaikot na tayo dito ng manok.
and as you can
Kasi guys, yung kanan yung ginagamit ko dun sa itlog and kaliwa naman yung dun sa harina. Para hindi mamumuo yung harina sa kamay natin.
lahat
Ng parte ng manok, dapat may breading, kasulok-sulukan pa yan, dapat lagyan natin.
nagpainit
Init na nga rin ako ng mantika dito, kaya naman for the lagay na ang personability nyo.
sa pagpiprito
Ito ng manok, meron akong tips sa inyo.
wag na
Huwag nyo munang bibilingin ang manok kapag kalalagay nyo lang.
kasi
Kasi masisira lang yung breading, mga ante. Parang isda lang yan kapag magpiprito kayo, di ba?
kailangan
Luto muna yung kabila bago nyo bilingin.
habang
Nagpiprito ako dito, ang bango mga ante, para ako nasa kanto.
tapos
Pwede nyong prituhin ulit yan para lalong maging crispy. Maggisa na tayo at same kawali lang.
syempre para tayo
Tipid tayo sa hugasin, no? Ang tagahugas, kailangan maging madiskarte.
kapag
Naghuhugas ako, minsan nakataas ang paa, yung isang paa lang, hindi dalawang paa niya. <laughs> Lumilipad.
and nga pala
Hindi ko napakita yung manok natin kanina. So, eto na, mga ante, yan na yung luto.
ang ganda
Ganda ng pagkakaprito, mga te. Thank you, Lord.
after
After ko magisa, guys, nilagay ko na yung ketchup tsaka oyster sauce.
mga
Te, kalasa niya yung Good Taste sa Baguio.
kung ako
Ako sa inyo, itry nyo na din to. Mapapa-extra rice talaga kayo.
after pwede te ang
After kumulo yung sauce natin, pwede na natin ilagay itong mga manok. Ang ganda ng manok, parang Jollibee. Hala! <laughs> For the mix na yan, mga ante, ang bango niyan, legit. Amoy Good Taste talaga. Namimiss ko na doon. Gusto ko na magpunta ng Baguio. Tara, let's go for the go. <laughs> So, ayan na, tada. Ito na yan na-request ng aking favorite na kapatid. And nasarapan din sila mommy at daddy sa niluto natin. Kaya, thank you Lord for this food.
tapos
Tapos, eto guys, share ko lang sa inyo. Sarap na sarap naman ang tulog ng aking favorite na pusa.
tapos
Tapos, alam nyo ba, kapag may pagkain ako, ang lambing-lambing niya.
dumidikit
Dumidikit siya sa akin. Pero kapag wala na, talagang nilalayasan niya ako. How dare you talaga. Ang pangalan niya ay Garfield. Ay, nag-uunat pa si Kuya. Tapos, share ko lang din sa inyo. Tingnan nyo naman, napaka-pogi nitong AZ na to. Nililinis niya yung mga gulong kasi ang dumi-dumi daw. Tapos, tinuturo niya rin yung sasakyan sa labas.
tapos
Meron din daw wheels. Cuties.
at nyo
Eto na naman po ang ante nyo. Naggaganda-gandahan na naman siya. And then last Sunday, kumain kami sa McDo kasi may nag-birthday and super ganda niya talaga, mga ante.
yeah. Comment
Comment down below kung sino siya. Uy, hindi ako yun ah. And thank you so much din po sa nagbigay ng cookies. Super duper sarap na to, mga ante. Tapos ang laki pa niya.
So yun lang naman.
Guys, thanks for watching. Don't forget to follow, like, and share. Bye!